Handa na nga itong si Justin Brownlee para sa Doha International Cup at maging sa third and final window ng FIBA Asia Cup Qualifiers. Goal ng Gilas na magkaroon ng malinis na record sa qualifiers at maipakita na nasa top pa rin ang level ng kanilang laro kahit nawala ang ilan sa core players ng Gilas sa kanilang position kagaya ni Kai Sotto sa center position na inaasahan naman natin na makakabalik pagkatapos ng kanyang recovery. Wala naman sa one hundred percent si Troy Rosario. Sa ngayon merong minor injury na kailangan niyang ipahinga ng ilang araw at posible na baka may mamiss nga siyang mga laro sa Doha International Cup. Kakailanganin pa naman natin ang lahat ng mga players na sanay sa sistema ni Coach Tim Cone na merong size. Nabanggit ni Coach Tim Cone na kaya ni Troy Rosario na dumepensa at yung height nga rin niya ay papalag maging sa loob ng paint, makakatulong sa mga core bigs ng Gilas team. Maging si Japeth Aguilar ay hindi nga rin makakapaglaro sa Doha International Cup at pagkakataon ito para kay Carl Tamayo, A J Edu, June Mar Fajardo, Mason Amos at Jamie Malonzo na mag-step up laban sa team ng Qatar, Lebanon at Egypt. Malakas pa rin ang rotation na ito at magkakatalo kung sino ang mas may pulidong chemistry sa maikling panahon lamang ng ensayo at ang team na iyon ang mangingibabaw ang laro sa Doha International Cup. Kasama nga rin itong si Ange Kouame sa pool ng Gilas, posible na pagpalit-palitin ni Coach Tim Cone sina J B at Ange Kouame sa Doha International Cup para nga rin makita ni Coach Tim Cone kung idadagdag pa niya si Ange Kouame sa rotation ng mga bigs para sa FIBA Asia Cup, lalong-lalo na at walang Kai Sotto o kukunin niya si Millora Brown at J B pa rin ang gagamitin natin, two-way player at maaasahan nga rin talaga ang kanyang opensa. Kung local nga lang sana si Ange Kouame ay walang problema ang Gilas sa rotation ng mga bigs natin kahit na pansamantalang wala na munang Kai Sotto. Maganda ang nilalaro ni na Kevin Quiambao at Carl Tamayo sa K B L at nakikita natin na gagamitin ni Coach Tim Cone ang dalawang players na ito sa Doha International Cup. Sana nga rin lang ay hindi nga madismaya si Millora Brown dahil sa Gilas nga siya maglalaro, kaya naman sa S B P talaga niya ibibigay ang mga dokumento na nagpapatunay na local player nga siya at hindi pwede na idiretso niya ito sa FIBA dahil S B P ang namamahala sa Gilas team. Alangan naman na magbibigay ka ng dokumento sa FIBA diretso kung hindi ka naman pala kakailanganin ng S B P, di ba? Ibig sabihin lang nito, gusto rin ng S B P na maglaro si Millora Brown sa Gilas, kaya naman tinanggap nila ang kanyang dokumento. Nahuli nga lang sa pag-upload sa FIBA portal, yun ang naging issue kaya naman walang Q M B sa Gilas ngayong third and final window ng FIBA Asia Cup qualifiers.
Ang maganda dito, mas malaki na ang chance ni Q M B na mapabilang sa Gilas pagdating sa FIBA Asia Cup. Mas may oras ang national basketball team natin na mag-ensayo at magkaroon ng maraming friendly games para sa preparasyon sa FIBA Asia Cup at nang sa ganon ay makabisado ng mga bagong players ang sistema at magkaroon ng chemistry kasama ang mga ibang Gilas players. Kapag na-integrate nga ni Coach Tim Cone si Q M B sa kanyang sistema, sigurado na papalag ang Gilas sa FIBA Asia Cup at sa experience ni Q M B U S N C A A Division one level na kung saan mga N B A players na ang ilan sa nakabanggaan ni Q M B noon, at dahil sa high level experience niya at yung laki at talent niya sa paglalaro ng basketball, ang resulta, sila ang champion sa U A A P, tinalo nila ang team ni Kevin Quiambao.